Guys, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Ate Jo TV. Magandang araw or magandang gabi po sa inyong lahat. For today's video po, ngayon po pala ay Monday, September 30. Another gift of life po na binigay sa akin ni Lord God. Ngayon po ay aking kaarawan, kaya guys, at tamang-tama po, day off namin, sabay birthday ko rin po, kaya po mag-celebrate tayo ng konti. Update ko rin po kayo sa aming ihaw-ihaw. May handa po kami sa aming may handa po kami ihaw-ihaw sa aking birthday. Pakita ko po sa inyo yung aming inihaw na pork laman.
Bakit kayo nag-open?
Uy, ba't kayo nag-open yan?
Pork BBQ.
Dapat
Yung aming munting handa. Tapos yung ating pinadapa na manok. Yan.
Aray ko! Aray ko!
Uy, ano ba?
Lang! Huwag ka na tumagdan!
Okay lang. Kanin. Lettuce. Ang walang kamatayang pansit. Hindi mawawala pag may birthday.
Salamat po, Panginoon, sa another year po ng aming mama, Panginoon. Salamat po sa pagbibigay sa kanya ng kalakasan sa araw-araw. And salamat din po, Panginoon, sa mga biyaya na ipinagkaloob niyo po sa aming lahat, Panginoon. Lalo-lalo na po, Panginoon, lagi niyo pong patnubayan si Mama, Panginoon. Lagi niyo po siyang ingatan, Panginoon, kung saan man po siya magpunta at kung ano man po yung mga gawain niya, Panginoon. Bigyan niyo po siya lagi ng wisdom. And Lord, dalangin ko, Panginoon, na bigyan niyo parati siya ng kalakasan, Panginoon, sa pang-araw-araw, Panginoon, upang matugunan, Panginoon, ang kanilang pangangailangan, Lord God. Lord, dalangin ko din po, Panginoon, na sa aming kakainin, Panginoon, magbigay ito ng kalakasan, Panginoon, kagalingan sa bawat sakit na nararamdaman, Panginoon. And dalangin ko, Panginoon, na mabusog kami nito ng saya, Panginoon, ng siksik, liglig at umaapaw, Panginoon, na blessings din, Panginoon, sa bawat isa. Maraming maraming salamat po, Lord God. Lahat ng ito ay pinapanalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Di, buksan mo.
Yeah.
Ayoko.
Okay na.
Saksak mo lang.
Thank you.
Wala daw siya.
Yun guys, ang sarap niya. Parang samgyupsal.
Samgyupsal.
Samgyupsal is real with sa aming barbecue.
Boyo. Nak, dito lang lagay ko. Yum, yum, yum. Te, may gunting kayo, te?
Tigas man.
Saan na si Didi?
Tatalon pa.
Yum, yum, yum! Mmm, yummy!
Ikaw magluluto, kami ang kakain. Happy, happy, happy birthday.
Sana ay mabusog.
Oh, kami ay nabusog na.
Kasi natatanggal siya yung ano. Kaya tayo na yung ano natin.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Di, buksan mo nga yung tikman. Ayoko. Buksan mo lang naman.
Nakbuksan mo yung tikpan na.
Kain na!
Kain na!
Ano masasabi mo pa? Ano masasabi mo? Kain na!
Kain na!
Chicken!
Ano masasabi mo? Kakain na!
Bakit ginagawa? Chicken, chicken.